Pero sa 23 years na yun, sa tingin mo ngayon, may selosan pa rin?
Horrible.
Oh yeah. Actually, may pinagdaanan kami recently. Like last year. Akala namin we're so tough and okay na kayo ano.
Thank you.
But there is something na talaga non-stop learning. Hanggang emotions, hanggang pagsasama. Syempre ngayon, iba na yung oras ko.
Okay. The next 300 guests na makikiphoto op kay Iza, may charge na.
Nagnenegosyo ako. So mas marami akong oras sa labas ng bahay. Kasi dati naman, nasa likod lang ako ng asawa ko parati.
Charot. Charing lang.
So may mga ganun, eh, may time na rest siya. So hindi niya ako <laughs> nakakasama.
Okay, sige. Since interactive ka kanina, proactive ka sa amin, go!
Alam mo yung typical na wala ka ng oras sa amin, ganyan.
How many shots with Iza do you want?
Marami, marami kaming... Then, after namin nalagpasan, we're never been happier ngayon kami. Mas masaya kami ngayon. <laughs>
Umabot sa puntong muntik na kayong maghiwalay?
At not really. Hindi naman, hindi kasi solusyon yun eh.
Ito na ang next batch, Your Honor.
At sa akin kasi, commitment yan eh. Whether, sabi nga, whether you're in love or not, you're committed, you go home and wait till the love comes back. So, ganun yun. Hindi naman ako naniniwala na, ay, na fall out of love ako.
Si Mr. Mirani, talagang very proud of our brand ambassador.
Hindi totoo yun eh.
O, talagang siya pa ang nagbibideo.
Pero, eh, kailangan dalawa kayo nagtatrabaho doon para umigi yung ano. But yeah,
Ang nagbibideo, naka-live yata.
So,